Years po akong teller pero ngayon lang ako nakaranas ng ganyang kalalaking ano. Diba yun yung hirap?
So, Mister Robles, aware kayo doon? Yung sinasabi po ni Miss Salvador, yung mga error.
Bagong-bago po yung ating P L S at uh, we have referred the matter to them. At uh, yung pong mga sinasite namin po ay uh, nakadokumento po which prompted us. Yun pong sinasabi nyo ay uh, we, we will have to look into yung isolated cases na yun. Pero ang nakita namin talaga, without even checking yung maliliit po, yung wholesale cancellation po.
Mm.
Yung po ang meron po namin nakita. We got the top ten, tapos nangyayari lang po yung cancellation sa two D and three D lang po. Kung, kung, may, kung, well, eh, it's arguable, pero yung pong tinignan namin, ang majority po lang, nakita nyo six digits hindi nagkakamali.
No po.
Meron po yun eh, yung tinignan namin, bakit ka nagkakamali sa two D and three D? Sa six D hindi ka nagkakamali. Wala ho, zero ang two D, three D. Kasi ho, malaki ho ang premyo ng six D. Hindi ho kayang labanan yon. Yun ho ang naging uh, explanation over the years. So yun ho talaga ang naging reason namin. Yung mga, kita nyo, fourteen thousand yung cancellation, nine thousand yung pumasok. Paano naman ho yun? So yun ho, indicative na yun eh, na yung ng four D tsaka six D hindi nagkakamali. Eh, bakit doon namumukod tangi lang ho doon sa two D and three D?
Miss Javier?
Ah, G M, may we suggest po na yung mga grabe po yung cancellation, di dapat po yun sila ang tineterminate at saka po sila na lang po yung binablock, pero wag naman po yung lahat kasi yung mga iba naman po talaga, matitin kami ho, takot na takot kami ngayon mag-cancel po. Hihilingin na lang po namin sana na kung may kasalanan po yung isang agent, dapat po ipatawag siya kasi nagsasuffer po yung karamihan dahil po dun sa kanilang kasalanan. Sana po, G M.
Tama, I, I agree with that, uh, Mister Robles. So, yung sabi nyo kanina, identified nyo, yun ang yun din daw yung sabi mo yung lugar at mga lotto agents na palaging nagkakaroon ng cancellation. Then, yun dapat ang ipatatawag nyo, yun dapat ang i-terminate nyo yung kanilang kontrata. Bakit yung two thousand nadamay?
Mm. Ito po, sample na.
Eh, ma'am, ma'am, may sample, ano po yung sample niyo, ma'am?
Sample.
Hmm. Ano po ito, ma'am?
Sample po yan ng mga ah, tickets na hindi namin makancel kasi nga ah, at dahil nga po sa ano, yung walang cancellation, eh ang problema po dyan sa scanner.
Scanner. Okay, hindi ko maintindihan to.
Yes po.
Alam ba ba?
Yung ang taya sa three hundred ten, ang taya lang dyan is ten pesos, nagiging siyang three hundred ten. Binabasa po yung, wala naman siyang nakaguhit, pero binabasa yung three hundred.
Ah, so,
Ganun po. Ito po naman yung sa scanner.
so scanner ang may problema.
Ito, oh, ayaw na.
So, kunyari, ang taya